Mga kabayan, breaking news! Habang patuloy ang pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea, nagsagawa ng isang mapangahas na hakbang ang gobyerno ng Pilipinas na maaaring magpabago sa laro ng geopolitics at posibleng muling magpainit ng ulo ng China. Kamakailan lang ay pinangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpirma ng walong bagong Petroleum Service Contract o PSC na nagkakahalaga ng humigit kumulang 207 million US dollars. Layunin nitong palakasin ang energy security ng Pilipinas at mabawasan ang pagdepende natin sa imported na langis. Tuloy-tuloy na ang oil and gas exploration projects ng Pilipinas, mga kabayan, at heto pa ang good news. Bansang Israel tutulong para masigurong magiging matagumpay ang proyektong ito ng ating bansa. Pero may mga nagsasabing ang mga proyekto na ito, partikular na ang Palawan at Sulu Sea, ay posibleng magdulot ng mga panibagong tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China, na patuloy nga na inaangkin ang malaking bahagi ng ating mga karagatan. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Mga kabayan, ayon kay Pangulong Marcos, ang mga kontratang ito ay patunay ng pagpupunyagi ng gobyerno na maging mas independent ang ating bansa sa enerhiya. Sa kasalukuyan, 99.68% ng ating mga petrolyo ay nanggagaling pa rin sa importasyon at 0.32% lamang ang nagmumula sa lokal na produksyon. Kaya naman kapag tumaas ang presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado, tayo mismo mga Pilipino ang unang tinatamaan. Mataas ang pamasahe, mahal ang bilihin at kuryenteng napakasakit sa bulsa sa ating mga bayarin. Ang walong PSCs na ito, mga kabayan, ay sumasakop sa mga lugar sa Palawan, Sulu, Cagayan, Cebu at Central Luzon. Ito ang itinuturing nga na pinakamalaking batch ng oil and gas exploration project sa kasaysayan ng Pilipinas. Narito ang listahan ng mga bagong proyektong nilagdaan ng ating Pangulo. PSC 80 at 81 ang Sulu Sea Basin. Ito ay pangungunahan ng Triangle Energy Limited kasama ang PXP Energy at Philodrill Corporation. Kasama rito ang BARMM sa pamamahala. Ang pinakaunang beses mula ng maisabatas ang Bangsamoro Organic Law. PSC 82 o ang Cagayan Basin. Ang magiging operator ay ang Triangle Energy Limited. Ang PSC 83 at 84 naman ng Central Luzon, ang magiging operator ay ang Coloma Incorporated at ito ang kauna-unahang hydrogen exploration deal ng ating bansa.
Samantala, ang PSC 85, ang Visayan Basin, ang mag-ooperate dito ay ang Gas to Grid Private Limited. PSC 86, Northwest Palawan Basin, Consortium ng Philodrill, Anglo-Philippine Holdings at Forum Energy Philippines. PSC 87 o ang East Palawan Basin, ang magiging operator ay ang Ratio Petroleum Limited ng bansang Israel. Ang Israeli firm na Ratio Petroleum at ang state-owned na PNOC Exploration Corporation ay matagumpay na natapos ang 3D seismic surveys sa East and Northwest Palawan Basin. Ayon yan sa ulat ng Department of Energy o DOE. Ibinahagi ng DOE na parehong nakipag-partner ang Ratio at PNOC EC sa Shearwater Geoservices upang gamitin ang seismic survey vessel na SW Turidor na matagumpay namang nakakuha ng 3D seismic data para sa dalawang service contract blocks. Ayon kay Energy Secretary Rafael Lotilla, ang mga isinagawang survey ay isang mahalagang milestone sa petroleum exploration ng ating bansa na patunay sa patuloy na pangako ng DOE na isulong ang pagtataguyod ng ekonomiyang matatag at may sapat na enerhiya. Ang mga seismic survey ay aprobado ng DOE bilang bahagi ng kanilang mga obligasyon sa ilalim ng service contract agreements. Ang mga nakuhang seismic data ay makakatulong upang mas maunawaan ang geological characteristics ng East and Northwest Palawan Basins, isang hakbang na makatutulong sa pagsusuri ng kanilang potensyal sa langis at natural gas. Ang mga survey na isinagawa mula March hanggang June 2024 ay gumamit ng makabagong teknolohiya upang makuha ang high-resolution images ng mga layer ng lupa sa ilalim ng karagatan. Sakop ng trabaho ang 1,619 square kilometers na Service Contract 76 at 1,519 square kilometer na SC 57. Ayon pa sa DOE, ang pagsisikap ng Ratio Petroleum ng Israel at PNOC EC ay ayon sa layunin ng Administrasyong Marcos na palakasin ang petroleum exploration, patatagin ang energy security at buksan ang mga bagong yaman ng enerhiya ng bansa. Sa madaling sabi mga kabayan, tuloy-tuloy ang agresibong hakbang ng Pilipinas sa paghahanap ng sariling mapagkukunan ng langis at gas. At ngayon, may katuwang pa tayong Israeli company. Ayon kay Pangulong Marcos, ang mga kontratang ito ay deliberate step upang matiyak na magiging matatag at independent ang enerhiya ng bansa. Sa kabuuan, inaasahang aabot sa 200 million US dollars o mahigit sa 11.6 billion pesos ang papasok na puhunan mula sa mga proyekto na ito, kasabay ng libo-libong trabaho at pag-unlad sa mga nabanggit na rehiyon.
Ito ang pinakamalaking batch ng petroleum service contract na na-award sa isang panahon sa kasaysayan ng Pilipinas. Dagdag pa niya, ito ay isang makapangyarihang simbolo ng determinasyon ng administrasyon na paigtingin ang sariling energy resources ng bansa. Ngunit higit sa economic value, mas malalim na simbolismo ang mga kontratang ito kung saan ito ay isang pahayag ng soberanya, lalo na sa mga rehiyon na inaangkin ng China. Kung titingnan ang mapa ng ating bansa, makikita natin na ilan sa mga lugar na kasama sa bagong kontrata katulad ng Palawan Basin at Sulu Sea ay malapit sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon sa mga ulat mula sa Asia Maritime Transparency Initiative, madalas magpalipad ng Chinese surveillance aircraft at magpatrolya ng Coast Guard ship sa mga lugar na malapit dito. Ang East Palawan Basin halimbawa ay hindi gaanong kalayo sa Spratly Island na inaangkin ng China bilang bahagi ng kanilang 9-dash line. Ito ang dahilan kung bakit may mga eksperto katulad ng mga analyst mula sa Stratbase ADR Institute na nagbigay ng babala na ang energy exploration sa mga disputed zone ay maaaring mag-trigger ng aggressive response mula sa China, katulad nga ng nangyari sa Reed Bank standoff kung saan nagkaharap ang pwersa ng China at Pilipinas way back 2011. Dito ay tinakot ng Chinese Navy ang isang exploration vessel ng Forum Energy sa Reed Bank kahit pa ang lugar na ito ay nasa loob ng Palawan Basin. Ngayon, ang Forum Energy Philippines ay kabilang muli sa bagong round ng exploration contract. Matagal nang hangarin ng Pilipinas na maging energy independent. Noong dekada 70, nagsimula nang maghanap ang bansa ng sariling oil reserves. Taong 2003 naman, nang inilunsad ng Department of Energy ang Philippine Energy Contracting Round o PECR para hikayatin ang mga dayuhang kumpanya na mamuhunan. Ngunit sa bawat hakbang ng exploration sa West Philippine Sea, lagi itong sinusundan ng protesta o ng banta mula sa China. Kung inyong matatandaan, noong 2020, mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay pinilit na ipahinto ang exploration sa Reed Bank upang maiwasan di umano ang gulo na pwedeng idulot ng China. Sa ngayon naman, sa ilalim ng Marcos Jr. Administration, tila bumabalik ang kumpiyansa ng pamahalaan na ipagpatuloy ang mga proyektong dati pinatitigil dahil sa takot sa Beijing. Sa mga open source intelligence report ng The Diplomat at The Reuters nitong 2025, lumalabas na patuloy ang militarisasyon ng China sa mga artificial islands nito sa South China Sea. May mga bagong radar systems, anti-ship missile at airstrip na ginagamit sa military logistic ang kasado na sa mga nasabing isla.
Ayon pa mismo sa report ng Asia Times, any new drilling or seismic survey near Palawan may be viewed by Beijing as a violation of its territorial claims, potentially prompting naval shadowing or diplomatic protest. Sa madaling sabi, posibleng magkaroon ng tensyon o harassment sa mga exploration vessels ng Pilipinas kung magsisimula ang aktwal na operasyon. Isipin mo, habang nagbubutas sa ilalim ng dagat ang mga Pilipinong engineer kasama ang kanilang mga kapartner, maaaring may nakasunod o nakabuntot na Chinese vessel sa hindi kalayuan, nagmamatyag, nagre-record at naghihintay ng dahilan para magreklamo o manggulo. Pero malinaw ang posisyon ng Pangulo. Progress must be achieved with integrity, responsibility and respect for the Filipino people. Dagdag pa ni Marcos, patuloy na babawasan ng gobyerno ang bureaucratic red tape at papadaliin ang proseso para sa mas maraming mga investor. May mga inilunsad na rin ang DOE katulad ng Energy Virtual One-Stop Shop upang mas mapabilis ang permit at operasyon. Ngunit higit pa nga sa mga administratibong reforma, tila mensahe ito sa China na handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang karapatan nitong magmina at maghanap ng bagong enerhiya sa sarili nitong teritoryo. Kung magiging matagumpay ang mga proyekto sa Palawan, Sulu at Central Luzon, posibleng magkaroon ito ng malaking epekto sa ekonomiya ng ating bansa at maging simbolo ng independence sa enerhiya. Ngunit ang tanong, hanggang saan kaya kayang ipaglaban ng Pilipinas ang karapatang ito kung sakaling muling manghimasok ang China? Ayon sa mga eksperto, ang pinakamainam na hakbang ay diplomasya na may kasamang deterrence, katulad ng pinapatupad sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA kasama ang Estados Unidos. Sa madaling sabi, kung sakaling magkaroon ng tensyon, hindi na nag-iisa ang Pilipinas. Ngunit tulad ng anumang laban, ang unang pinakamahalagang hakbang ay magkaroon ng sariling lakas at dito na nga pumapasok ang kahalagahan ng energy independence. Ang pagpirma ni Pangulong Marcos sa walong bagong kontratang ito ay hindi lang simpleng economic move. Ito ay strategic statement. Isang mensahe sa mundo, lalong-lalo na sa China, na ang Pilipinas ay handang tumayo sa sarili nitong mga paa. Habang patuloy ang paghahangad ng Pilipinas sa energy independence, nananatiling hamon ang mga delikadong aksyon at ang pag-angkin ng China sa ating mga teritoryo. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga video bilang suporta. Muli, ako po si Royce at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.